Nasa multipurpose hall pa rin ang mga residenteng binaha sa Calumpit, Bulacan. Sa ngayon ay nananatili pa rin sa state of calamity ang Calumpit dahil lubog pa rin sa baha ang karamihan sa mga bahay. Nasa labing walong pamilya o katumbas ng mahigit limampung individual ang nanunuluyan sa nasabing multipurpose hall. Labindalawa naman sa Barangay Gugo at apat na pamilya naman sa Barangay San Miguel, habang apektado pa rin ang iba pang barangay tulad ng Samay Sapang Bayan, Santa Lucia, San Jose, Meyto, Poblacion at iba pang barangay na malapit sa ilog. Ayon kay Rowena Nito, volunteer worker ng Barangay Meysulao, nakatanggap naman sila ng relief goods gaya ng food at non-food items mula sa D S W D, pero hindi ganoon kadalas dahil nga sa dami ng lugar na maghahati-hati sa ayuda na apektado pa rin ng baha.
Pagkain at vitamin kasi nga po ah, bihira din makapagtrabaho sa kanila dahil lubog po sila dun. Tulad yan, di gaano po makapasok yung iba dahil masyadong malaki yung tubig. Pwera lang po kung yung iba ay may bangka, gano'n.